Hello guys, for today's video, magko-compare tayo dito sa dalawang powerbank na digital. Parehas yan maganda guys. Digital, tapos maganda yung specs. Puntahan muna natin yung price. Hindi naman kasi nagkakalayo. Mas mahal to ng konti. Ito, 600 plus. Ito, 700 plus. Kung mapapansin nyo, mayroon ng built-in cable, di ba? Ito yung isa sa advantage nito, itong Orashare. Pero unahin natin itong isa. Rapow Powerbank 20,000 mAh. Yan, nakikita nyo dyan yung specs. Yung model, M20 102. Yung capacity, 20,000 mAh. Diba? Yung input niya, Type C, 5 volts, 2.1 ampere, micro input. Tapos dual output na din to guys. Fast charging na din to, 2.1 ampere. Made in China. Medyo mabigat guys, 433 grams to eh. So halos kalahating kilo na. Pero ang nagandahan ko dito kasi hindi masyadong malaki. Diba? Nasa ano lang to eh, 5 inches. Digital na, diba? Mukhang mamahalin yung itsura niya guys. Oh. Diba? Dual yung USB output. Yung input niya, tatlo. Pwedeng pang iPhone, Type C, then micro USB. Ito yung switch. Isang pindot, dalawang pindot para mag-switch off. Ayan. Dito naman tayo sa isa. Itong Orashare. Nakalagay din sa likod. Yung model nito ay OH20-102. Yan. Tapos 20,000 mAh din. Yung input nito guys, isa lang. You know, Type C. <laughs> So, yun yung ano niya. Nakabawas points kasi pag halimbawa nasira to, wala na, hindi na ma-charge. Unlike dito sa isa, tatlo. Di ba? Pero, meron tong built-in cable. Yun yung advantage naman nito kasi hindi mo na kailangan ng cable. Maiksi nga lang, pero di ba? Kahit saan mo to dalhin, hindi mo na kailangan magdala ng cable. Salpak mo lang dito yung cellphone mo. Kung Type C man yan. Ito naman pang iPhone ata ito. Diba guys?
Tapos mayroon pang isa, yung sa output, reserva. Pwede kumparahin natin. Mas mataba to. Tapos mas malaki. Malaki ng konti. Yung sa bigat, di naman nagkakalayo. Wala kasing nakalagay dito eh. Tsaka sa box niya wala rin nakalagay. Pero parang parehas lang yung bigat. Ito yung box ito guys. Orashare tsaka Rapow 20,000 mAh. Yung kasama niyan sa loob, cable. Yung cable nito ay Type C. Dito, micro USB. Walang kasamang manual. Hindi ko alam kung bakit. Pero sa tingin ko guys, kung hindi ito original, ano to? Class A. Pero okay naman to guys. Fast charging. At mukhang matibay naman yung pagkakagawa. Na-try ko na din to. Dito sa dalawa, kasi sinulat ko sa notebook eh nung ginamit ko to. Di naman nagkakalayo. 5,000 mAh yung battery ng cellphone ko. Nakapag-charge ako ng dito, dalawang charge na, dalawang full charge sa 5,000 mAh. Tapos, yung pangatlo, 69% na lang yung cellphone yung na-charge. So, halos tatlong beses na ako nakapag-charge dito. Ito, 2.63. Dalawang full charge sa 5,000 mAh na cellphone. Tapos, 63%. So, lamang lang to ng 6%. Mas matagal malobat to ng konti. Pero ako guys, kung papipiliin ako dito sa dalawa, mas trip ko yung ano nito, itong isa, Rapow. Mas gusto ko yung ano, yung itsura niya, mukhang mamahalin. Tapos, pwede kasi nga ni, kahit nakatayo, pwede. Diba? Yung ano niya, digital, maganda yung placement. Diba? Ganyan. Tapos, tatlo pa yung input niya. Yun yung isa sa nagustuhan ko. Meron kang option na kung sa tingin mo, hindi fast charging yung micro USB na gamit mo, eh meron kang type C fast charging. Dun, yun na lang gamitin mo pang charge. Dalawa pa yung USB output, di ba? Although, nakabawas points kasi wala tong built-in cable. Pero para sa akin, mas gusto ko talaga to. Ito, gusto ko na, ito, okay din naman to, guys. Kung ang habol nyo sa powerbank ay meron ng cable, naka built-in. Di ito yung piliin nyo. Maganda din kasi digital na. At matagal din malubat. Mas matagal nga ito malubat dito eh. Lamang ng 6% yung na-charge sa cellphone ko as compared dito sa Rapow. Diba? So, depende sa inyong preference kung ano yung pipiliin nyo. Tapos, sa price kasi, mas mahal to ng konti. Ito, 649 pesos ko ata ito nabili. Ito, Parang 703. Basta, nasa wala pang 100 yung lamang itong isa. So, kung naghanap po kayo ng powerbank, may isasuggest ko to sa inyo. Kasi mura lang naman. And ang hindi ko lang sure yung quality, kung alin dito sa dalawa yung magtatagal. Diba? Although itong Orashare na to, kilala naman yung pag-brand ng Orashare, okay naman. Itong Rapow, ngayon ko lang to na kita na mayroon palang brand na Rapow. Ang alam ko kasi yung Rapow, R-A-P-O-O yung spelling. Diba guys? So hanggang dito na lang yung video natin. Sana mag-subscribe po kayo para sa mga ganitong video, mga nire-review natin. Simpleng ano lang, review. Sa tingin ko guys, may dagdag ko na din sa inyo. Kung yung cellphone nyo ay ano lang, yung capacity, 3000 mAh or mas mababa pa. Tagal nito malobat. Kung sabihin natin 3000 mAh yung battery ng cellphone nyo, baka makaka-charge kayo dito ng 5 or 4, yung pang 5 hindi na mapupuno. Diba? Sulit na. Kaya sa akin kasi yung cellphone ko 5000 mAh. Kaya dalawang charge lang, yung pangatlo hindi na napupuno. Eh, legit naman yan kasi ganun talaga guys ang powerbank. Napakarami ko nang nahawakang powerbank. Beggar, Teclast, Romoss. Yung capacity talaga, hindi naman nagkakalayo lahat. Pag sinabing 20,000 mAh, ganun talaga ang charging niyan sa 5,000 mAh na cellphone. Hindi yan makakapag-charge ng tatlong charge na full charge. Mapu-full charge yung cellphone. So, siguro kung branded talaga yung powerbank, hindi ko masabi kasi hindi pa ako nakahawak nun yung mahal talaga na powerbank. Yung halimbawa 20,000 mAh, tapos yung price 2,000 pesos. Baka ganun. Eh, na-research ko kasi ang powerbank, ang capacity niyan 60 to 80%. Nakadepende kasi sa battery na ginamit. So, dito ko na po tatapusin yung video.